Habang si Mama ay nanguha ng ano, gulay, ako naman ay ito, makain ng tubo. So, ayan. Manguha tayo ngayon ng gulay na pananim ni Mama. Ayan. Oh. Ito, meron ditong saikwa or patula. Ay, bang, ah. Ito pa guys, madaming bunga ang kanyang okra. Ito guys, meron akong ipapakita sa inyo. Wait lang. Yan, kita niyo yan? Tubo yan, be. Kakainin natin. Kunin natin yung isa. Mangayo ko di mga. Yan. Oh. Ari lang o dako. Okay. Yan. Ay! Tatanim po yan ni Mama. Yan. Tapos ito, kakainin natin. Yan, merong mga gabi. So, ayan yung ibang patula ni Mama na pananim. Ayan, madaming bunga. Kaya lang, mataas na. Hindi na maabot. Grabe yung okra ni Mama, guys. Tingnan nyo naman. Sobrang taas. Ayan, hindi po yan tulad ng ibang okra na ano lang siya, maliit lang, hanggang dito lang. Ayan, tingnan nyo naman yung okra ni Mama. Napakataas. Tsaka madaming bunga. Kainin natin tong tubo. Grabe, ang init. Tamis. Wait lang, babalatan ko lang to. Ito na, meron na tayong nabalatan. Ayan. Matamis po yung katas niya. Ang init. Yan. Yan, ito. Mga. Yan pa guys, kunin ni Mama.
Habang si Mama ay nanguha ng ano, ng gulay, ako naman ay ito, makain ng tubo. Ang tamis po talaga ng ano, ng katas niya. Ayan, tingnan niyo po yung bunga ng mga sili ni Mama. Tingnan niyo, ang dami. Wait lang. Guys, tingnan niyo yung bunga ng sili ni Mama. Napakadami talaga.
Wow, grabe.
Hindi po yan nalagyan ng kahit anong fertilizer. Kahit ganito lang yung lupa na madaming bato-bato, pero tingnan niyo yung mga pananim ni Mama. Ayan. Ito pa. Napakadaming bunga. May ito pa. Oh. Ayan, manguha tayo nito.
Hanggang dito lang muna. Pa-share and pa-follow naman po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.
Ayan, ito nakuha namin ni Mama. Napakadami lang.